Hello, hello mga kasiswang! Ito na naman ang sister niyong aswang, tulog sa araw, gising sa gabi. Sa araw na ito mga kasiswang ay napabalikwas nga tayo sa ating pagkakahimlay sa ating napakagandang tulugan kung saan ipinasadya po natin sa Key of Heaven Funeral Homes. <laughs> Naalala nga pala natin mga kasiswang na mayroon pala tayong kasiswang na nakiusap sa atin na samahan siya dahil ipinabarangay siya ng kanyang mga kapatid dahil sa na-acquire nilang property. <laughs> At dahil para nga tayong Girl Scout na laging handa, pag sinapak laging plakda, ay umepal nga ang inyong kasiswang at nagsadya nga tayo sa Barangay Kalimag kung saan malugod naman tayong tinanggap ng ating kapitan at batchmate na si Peter. <laughs> At dahil nga busy si Kap dahil may mga hinihintay siyang importanteng kaganapan, tayo naman ang umurap muna sa mga nagrereklamo dahil wala pa ang ating kasamahan. <laughs> At dahil nga sa ating kaipalan ay tayo na nga naging representative ng ating kasiswang. <laughs> Kung saan nagsilbi nga tayong tagapamagitan ng magkakapatid na nag-aaway dahil sa isang kalderong sinaing. <laughs> Maikwento ko nga lang pala sa inyo mga kasiswang ang mga pangyayari na ito palang magkakapatid ay apat na nakamana ng isang kalderong kanin at nais hatiin sa apat, at dahil nga panganay ang ating kasiswang na rene-represent ay gusto niya sana na pantay ang hatian magmula sa ibabaw ng kanin hanggang sa tutong. <laughs> At dahil nga hindi pumayag ang kanyang mga kapatid at sinabi nila na kanila dapat ang buong kanin ay itinira nga nila sa ating kasiswang ang tutong. <laughs> At dahil nga napagpayuhan naman na natin ang ating kasiswang ay natuklasan natin na maaari naman palang i-export ang tutong at mapaghanap buhayan. <laughs> At nang makita nga ng mga kapatid na mapagkakakitaan pala ang kaning tutong at muli siyang makakabili ng pangsaing ay nais nga nilang baguhin ang napagkasunduan at hatiin na naman ang kaning tutong at kunin na mapagbebentahan. <laughs> At dahil nga napakalma na natin ang mga naghahabol sa kaning tutong ay nangako na nga lang tayo na ating sasabihin sa ating kasiswang ang pagnanais ng kanyang mga kapatid na hatiin ang kaning tutong. <laughs> At kinagabihan nga guys na bago pa mahati ang ating katawan ay bumalik nga tayo muli sa barangay kasama ang ating kasiswang na nirereklamo. <laughs> At dahil nga nagkaharap-harap na ang mga nagrereklamohang mga magkakapatid ay dumating naman ang mga konsehalis ng barangay na ito upang paliwanagan ang mga nagrereklamo na hindi na maaaring baguhin pa ang napagkasunduan at napagpirmahan na. <laughs> Kung kaya mga kasiswang, ang mga nagrereklamo ay nagdeklaro na lamang ng gera. Charot! <laughs> Kung kaya ang usapin, e pumabor naman uli sa pamanay na siya naman talagang may-ari ng kaning tutong. <laughs> Ang moral lesson ng istorya, lugawin muna ang sinaing bago paghati-hatian. <laughs> At ang naghahangad ng kagitna, nagiging manananggal kapag nawala. <laughs> Like and share na lang guys at don't skip ads na nasa dulo ng video. Thank you!